<laughs> Hindi, ito lang.
Dito kayo. Ito lang ha. Parang ano lang ha. Parang madali lang ha.
Hindi madali, mag-isang buwan na nga.
Dito kayo. Kita nyo, nakatabingi kayo. Oh.
Hindi makatuwid. Hindi.
Oh.
Pwede tanggalin ko, master.
Alin, may short kayo? Oh, sige, may short.
Oh, meron. Oh, nito.
Hmm?
Nung, ano, nung, ang unang nangyari sa akin, February, pintura ko ng bahay, nahulog ako
Hmm. Hmm. Nahulog ka saan?
sa second floor ngayon sa hagdanan mo ito, tumama sa hagdanan ito. Ngayon may, oh, mayroong
May x-ray kayo nun, tay?
Meron dito.
x-ray
Sige nga.
Kunin ko lang dito.
Nalaglag pala kayo. Dapat dalhin nyo yan. Kasi mahalaga yan.
Tapos nung ano,
Nahulog pala kayo eh.
di umuki na ako.
Hmm.
Nung pag-uwi ako na, bumalik ko ng probinsya nung April, sumakit din siya, tapos yung dito nga, tapos nagpahilot ako ng whole body, umuki na natanggal man siya.
Hmm. Hindi pa yun okay. Hmm. Okay na naman. Hmm.
Eh ngayong June, di sumakit siya uli, di nagpahilot ako. After one, nagpahilot ako ulit sa kanya, hindi naman natanggal, kaya nagpa-doktor ako. Yun ang sabi ng doktor, sciatica nga daw.
Ano sabi ng doktor?
Sciatica yan. Ano trabaho mo? Sabi, nagmumotor.
Napakalabo. Na ano na, nabasa na eh.
Ah, naipitan ka ng ugat.
Oh? Hindi, tingnan mo naman, napakalabo eh. Wala na yung ano, wala na yung itsura. Lalo dito. Kasi dito, makikita yung ano. Eh, tingnan mo to. Pag in-x-ray, makikita. Tingnan mo dito. Wala na oh. Malabo na eh. Nabasa eh. Nasaan yung result na lang? Kailangan talaga, pag meron kayong ganito mga x-ray, tulad niyan, nalilipasan, nahahamugan. Picturean nyo na kagad kasi, katulad niyan, pag na ano siya, oh.
Oo nga.
Oh.
Malabo.
Ayan, oh, kita mo, ang daming guhit. Hindi mo na alam dyan kung ano yung...
Nung February kasi yan eh.
Okay. No fracture, very good. Yun lang naman ang gusto kong malaman kasi may mga laglag kayo.
Oo.
Kasi kung wala kayong ganito, kung nalaglag kayo sa mga second floor, ano bang expect nyo? Ano bang mas matigas? Katawan nyo o yung babagsakan nyo?
Oo, ganun talaga.
Diba?
Mm.
Eh yung ano kasi, yung mga Yung mga, kunyari, kahoy-kahoy, mga bangko-bangko, okay lang maputol yan. Pero yung katawan nyo, pag tumama kayo sa bangko, hindi kayo okay pa.
Yung nga, yung ano, masakit pa nga to. Oh.
Kaya nga eh, kasi nalaglag kayo tayo eh.
Oo.
May, parang ganito yan.
Mm.
Ito.
Mm.
Suntukin ko tong pader.
Ah,
Ah. Sabihin natin nabasag yung pader, pero sa tingin mo hindi babasag tong buto ko rito?
ah. Mas una pa ito masakit.
<laughs> Ganon din yan, nalaglag kayo.
Oo. Oo. Mm.
Pang! Sabihin na natin hindi kayo sa bato tumama. Sa ano lang kayo tumama, yung ganyan.
Sa baitang talaga.
Sa baitang talaga tumama.
Sa baitang talaga, oo. Kaya nga yung sakit niya hanggang ngayon pa eh.
Sakit pa rin.
Parang ganon ang, ganon ang pagkakuan ba? Tapos dito. Baitang.
Okay, tayo ka nga kayo saglit tayo. Tamo, nahirapan si tatay tumayo.
Mm. Di, gawa kasi nung isang araw, in-exercise ko baka sakali mawala.
Sige, upo kayo ulit.
Ay, lalo man siyang sumasakit.
Kaya nga, lalo naman.
Oo.
Tanggalin nyo saglit ito tayo. Para dire-diretso na tayo. Tanggalin nyo muna yung agimat nyo. Huwag na yan, huwag na yan. Yung sa inyo, bagay na napahilot na kayo before eh. Wala namang fracture eh. Wala naman talaga siyang fracture. Pero yan, yung nararamdaman nyo, pag ganyan, sira yung balakang nyo, maaaring pumutok yung ano nyo. This. Kailangan yan MRI sa balakang. MRI sa balakang. Kaso may kamahalan nga lang MRI. Siyempre, pagka hindi kayo ganong maaluan sa buhay, mabigat sa bulsa yung 12,000. Mabigat yan.
Tama.
Relax lang. Pero kung kayo nakakaluwag-luwag sa buhay, kasi doon malalaman nyo lahat. Malalaman nyo lahat. Katulad dito, February, may sakit. April, masakit. June, masakit.
Mm.
Kumbaga, ayan lang yan lang yan eh. Kumbaga, pabalik-balik lang, hindi mo nalaman kung ano bang nangyayari sa akin, ba't konting kilos ko masakit. Diba?
Mm.
Pero kung may MRI kayo, malalaman nyo yung nabasag na disc.
Mm.
Kung alin dun, kung ilang piraso, kasi marami yan. L1, L2, L3, L4, L5, S1. Marami yan. Kaya, paulit-ulit na lang yung masakit sa inyo. Higa kang patagilid. Alin mas masakit? Kanan, kaliwa?
Kanan.
Oo. Kanan ang nakaingat, nakaangat. Tingnan nyo pag tumayo kayo.
Oo, nakatagilid siya. Bandang kanan.
Diba? Ilang taon na ba kayo, tay?
60.
Si, oh, saktong senior. Bawal na kayo matumba-tumba. Siyempre, rumurupok yung buto natin. Relax lang. Huwag niyo lang labanan. Lambutan niyo lang. Isa pa.
Kabilang side. Ano yung ginawa niyong exercise para lumala? Ano bang pinagagawa niyong exercise?
Di, squat lang at saka push up.
Squat, push-up? Okay.
Oo.
Yaya kayo tayo. Huwag niyo nang ulitin yun, ha. Huwag niyo nang ulitin yung squat, push-up. May tuturo ko sa inyo exercise niyo.
Ah, sige, sige.
Sa push-up kasi, pag masakit ang lower back nyo, hindi healthy yun. Makukompress lalo yung posterior disc bulge.
Ay, doon nga siya, medyo na lumala nga siya nung nag-ano ko eh.
Kasi pag push-up, pag ganyan,
Oo.
makukompress yun dito. Ah, lalo kayo malumpo. Dapa kayo.
Doon nga siya sa.
Lalo kayo sasakit. Ang pinaka-the best na ano, squeezing muna. Turo ko sa inyo mamaya para healthy na kayo. Para mamaya mabilis na kayong tumayo.
Mm.
Ganon din yun. Sa pang-araw-araw, para hindi kayo aabot sa ganito. Katulad yan, senior citizen na kayo. Palala ng palala yan habang umiidad tayo.
Mm.
Patanda kasi ng patanda yung pyesa ng katawan natin. Relax lang. Relax lang. Okay, massage mo. Okay lang kayo dyan, tay?
Mm.
Hindi kayo nahirapan huminga?
Hindi naman.
Okay. Yan lang kayo. Hindi ba namamanhid yung balakang nyo? Okay lang?
Hindi naman yung sakit ng
Sige. Diyan lang muna kayo. Pag tinraction ko yan, makakatayo na yan na mabilis. Kanina di ba pag tumatayo siya?
Opo. Patagilid na.
Tapos yung sa kanan,
Oo, tagilid.
may naiipit yan.
Yun nga sabi ng doktor din yun.
ay,
Paghatak natin yan mamaya, tanggal yung ipit na yan. Tapos yan, mamaya hawakan ko siya para sipa niya. Sakit yan.
Ano?
Sakit tay?
Oo, yung pag mo yan ang madaanan, yun ang masakit eh.
Itong bukol dito.
Oo.
Mamagay. Kanan. Kanan nga yan, oh.
Mm.
Sa kanan nga yung hinihila niya eh. Oh. Yaya ka tayo. Sige, dahan-dahan lang, tihaya. Yan.
Tapos itayo po ako ulit.
Manood kayo sa mga ano, para alam niyo yung magiging stretching nyo kasi makakasama yung mga, makakadagdag pa ng sakit ng katawan nyo yung mga maling-maling ano, yung mga maling-maling exercise.
Sige po, konti lang. Okay po.
Lagay sa dibdib yung kamay. Kunyari, sciatica, di ba naraman nyo na yung sciatica?
Oo.
Sciatica exercise. Okay? Para mabilis yung kumbaga, alam nyo yung dapat na gagawin, hindi yung masakit nga yung balakang nyo. Pinush up, push up nyo, sit up, squat, lalong ano yan. Okay, relax na. Inhale. Exhale. Pero maganda naman yung ganon. Kung wala kayong sakit sa balakang, maganda yung mga ganong exercise. Pampaganda ng ano yun, katawan.
Ayaw.
Pero kung kayo ay under pa kayo ng ano, under pa kayo ng back pain, wag muna kasi puwersado rito yun eh.
Mm. Oo.
Sasakit na sa lalo. Lalo kung may ipit.
Masakit talaga siya pag ano, pag push up mo, masakit talaga siya pag push up.
Masakit talaga. Okay kasi, oh,
Oo.
Mahugot talaga kasi iba.
puwersado yung spine.
Mm.
Puwersado yung spine. Kaya yun, mag-ano talaga. Inangat ko to tayo. Sakit? Hindi.
Okay lang.
Okay lang. Yan.
Konti.
Konti. Okay. Wait. Pag kaya nagaganyan na natin, ibig sabihin yung vertebrae nyo, ayos na. Makakatayo na kayo ng ayos niyan. Pero kung may kakalso dyan, ganun pa rin ang pakiramdam nyo. Ganyan.
Okay.
Okay lang? Ngayon, pag nakalatag kayo ng ganyan, may namamanhid, may naiipit, may masakit, ano, okay lang. Ganun nyo nga.
Yung dito pa rin, yung nahawakan kanina ng masakit.
Meron dyan. Meron dyan.
Oo.
Okay, tagilid kayo. Hindi pa yan ano. Pag may masakit, oh, hindi pa yan.
Kanan.
Kailangan kasi wala. Kailangan konti lang. Pag konti lang, maghihilom na yung 3 to 4 days. Pero kung the same pa rin, hindi pa pwede. Kailangan adjustin pa natin yan. Meron pa yan, meron pang tutunog dyan na ano. Meron pang tutunog dyan na buto. Huwag yun lang labanan.
Relax lang.
Sige, huwag labanan.
Isa pa. Dito naman sa taas. Okay, tihaya kayo ulit. Meron? Wala.
Kunti.
Konti?
Kunti.
Konting-konti or...
Medyo masakit po konti.
Sige. Kailangan yan, paglapat na yan, wala. O kaya, gabibi. Kumbaga, very ano, parang ano lang, kayang-kaya. Parang putik lang ng mga ano.
Mm. Oo.
Parang putik lang. Pero kung habang tumatagal, naiirita, hindi ako papayag.
Ah.
Kaya?
Kaya.
Kaya?
Kaya.
Ayos na yan. Ito.
Ah, walang sakit yan.
Okay, upo kayo. Wait. Aray, aray. Doon pa lang sa pagtayo, mali na kasi yan eh. Tay.
Oo.
Pag tayo masakit ang balakang, pag tumayo ka ng paganyan, sigurado, pwersado ka dyan.
Tingin ko. Oo, masakit.
Mm.
Ah.
Kailangan, tukod mo to, tukod mo to, ibaba mo yung paa mo.
Mm.
Dito tayo kukuha ng puwersa sa malakas na ano. Ngayon, ganito magiging exercise nyo.
Ah.
Mali yung ginawa nyo, lalo sumakit. Tayo kayo. Ito, isipa nyo ron. Sige, laksan nyo. Kabila. Kabila. Hindi, kabila.
Ay, ka
1, 2, 3. Isa pa.
ay kanan.
1. Sige, kanan ha. Kanan.
Ah, sige.
1, 2, 3. Kaliwa. 1, 2, 3. Okay, upo kayo. Ganito yan, oh. Kaya ko kayo hinawakan, baka kasi matumba kayo.
Oo.
Kasi baka mahina pa kayo. Diba ginaganyan ko?
Oo.
Tapos iginaganon ko kayo. Ganito lang din yan, oh.
Oo.
Hmm.
Ganyan lang din yan. Sige, tayo kayo. Yan na, bumibilis na kayo. Pansin nyo? Upo. Mabilis, mas mabilis pa ron. Oh, tignan nyo, gumanon kayo. Pansin nyo, kaya nyo nang dumiretso?
Diyan lang.
Oo, pero masakit pa rin yung balakang.
Ah.
Hindi. Yun yung sa may punit ng ano. Anong gusto nyo?
Mm.
Yung ganon? O yung ganyan?
<laughs> Oo.
<laughs> Meron talagang dyan masakit tayo. Pero yung vertebrae nyo, ayos na yan.
Oo. Oo.
Yung punit nito ang makirot.
Ah, yun.
Kasi hindi yan agad ano. Pero 3 to 4 days, kahit papano,
Mm.
Healing process na kayo.
Hilom na.
Oo, upo kayo. Siyempre, napunit yun eh.
Mm.
Eh, buhat kayo ng buhat eh. Tapos, isa pa, yung pagkalaglag nyo, dun talaga nag-trigger ng matindi yun.
Late reaction lang, master.
Yun nga ang ano na.
Oo, kasi nga, di ba, nalaglag kayo, napunit yun, talagang, siyempre sumakit din yun.
Mm.
Tapos, napahinga. Ay, gumaan, naghilom. Pumuwersa kayo, eh may warning ng punit yun.
Mm.
Na-compress na naman. Pak! Very easy to, ano, pain. Mag-create ng pain. Kanina, di ba dito pag pinipindot, sobrang sakit?
Mm.
O ngayon, tignan mo. Malakas. Di ba? O, bearable na siya. Pansin mo? Mm. Walang tukuran ha. O. 1, 2, 3.
Ayun.
1, 2, 3.
Aray.
Mm. Upo. 1, 2, 3. O, ganito. Di ko na kayo hawakan. 1, kabila. 2, thank you. O, upo. Ganun lang ano. Ganun lang ang practice natin kasi oh, umiidad tayo. Hindi na tayo pwede sa ano.
Oo.
Pahingahin mo muna yung balakang mo bago natin gawin yung sinasabi mo.
Oo.
Kasi hindi pwede yun pag under kayo ng back pain. Okay?
Oo.
Tayo mabilis tayo. O, lakad. Tignan nyo kung tagilid pa kayo maglakad. O, siga na kayo ngayon ulit. Balik.
Ay.
Kanina ganun, oh. Diba? Lakad niya, <laughs> mabigat yung kaliwa. O, ngayon.
Pero yung sakit niya na iwan, natural lang yan, mawawala na yun.
Ah.
Basta yung may ano pa, yung parang ano niya, kirot-kirot doon sa loob, normal pa yun.
Kirot konti.
Mm.
Pero once na ano, kasi pag hindi yan nabago, hindi kayo makakastraight.
Mm.
Ganun yan, yung kurit-kurot na yun, kayo na nagsabi na nag-ano kayo, may puwersa kayo, napupunit po ito. Napupunit po yan. Ito, ganito. Pala, sorry. Napupunit po yan. Ngayon, ang ginagawa natin, inaalay natin itong mga ganito, yung mga facet joint or yung mga capsule dyan, para mawala yung pagkaipit nito. Okay? Tayo tapos 3 to 4 days, mas paganda ng paganda yan. Okay? Kung nakakalakad na kayo ng diretso, dire-diretso na yan, hindi na yan sasakit. Huwag lang muna kayo magbuhat na mabigat. Okay?
Mamwersa, gaya ng mamwersa.
Oo, pahinga muna eh. Senior citizen na tayo. Alam ko malakas kayo dati, pero ang dami nyo ng disgrasya eh.
Tama.
Meron kayong laglag-laglag eh. Kung wala lang ganun. Okay?
Yung laglag ko, ano sakit niya dito?